Kaya saan punta nyo, te? Saan punta nyo?
Pando, Bulacan.
Pando, Bulacan? Ilan 18 kailangan nyo?
Mag-iipon po kami 170.
Po?
Mag-iipon po kami 170 nakauwi.
170? Ba't kinulang kayo?
50 na lang po kasi natira sa pera namin pa.
Pupunta kayo rito na kulang pera nyo?
May sobra naman po pera pagpunta namin dito. May natira pa pong 50.
Hindi nyo na budget? Hindi nyo na budget yung ano?
Kasi kukuha rin po kami ng allowance sa bata eh. Di lang
Allowance sa bata? Saan yung bata? Ah, allowance para sa tatay?
sa bata.
8. Yung 18 to. Dito ako ngayon sa SM Fairview Terraces, itong dalang babae ito. Nahingi ng 18 pagdag pamasahe. Sabi, pandagdag daw ano, eme.
Bibidyo nga. Bibidyo ka ba?
Oo.
Bakit? Ba't binibidyo mo siya? Ba't po binibidyo mo siya?
Masama ba?
Oo, wala po kayong permission. Kaya tawag ka ng pulis eh. Bibidyohan po kayo. Kawawa naman po, nanghingi po sila ng tulong tapos binibidyohan niyo po.
Ano mga yung binibidyo? Bakit pag binibidyo ba, krimen na kagad? Pwede naman ano to, mag-viral tapos maraming tumulong, di ba? Masyado kang ano eh.